May aso dito sa tabi ko. Ayan. Tutupi ako. May aso. Ayan. Tama ba yan? Makatarungan ba yan? Hmm? Ay! Siya, ay, natutulog kasi. Natutulog kasi. Siya ang amo ko kasi. Siya si Madam. Madam Stevie. Habang ako'y magtutupi, may aso dito, natututulog, natutulog dahil malamig ang panahon. Hmm. Natulog, napagod ang papi na to. <laughs> Tulog na tulog na. Tututulog ang aso nila. Yan. Hello, madlang people. Mabuhay. Pahinga tayo. Tupi. Tupi. Damit. Hmm? Dito siya. Ito, yung alaga ko. <laughs> Kakahiya naman sa kanya. <laughs> Bigyan natin ng pwesto. Baka materminate ako, baka mapalayas ako ng di oras. Kakahiya sa kanya eh. Tutupi ako ng gamit ko. Ayan. Kasi may aso. May aso dito. Ayan. Tutupi, magtutupi tayo. Hi. Maulang hapon. Hapon? Hmm. Ali Singapore. Kaya masarap ang tulog ng alaga ko. Ito siya. Ito ang alaga ko. Ayan. Sarap na tulog na. Hmm, yan. Papahinga sana ako. Papahinga ko. Kaso, nandyan. Hmm, siya ang may kwan. May-ari ng kama. Yan. Buhay natin. Yan. Buhay ko. My baby. Sa kama. Tinutukan pa talaga ng electric fan. Ang lamig ko, ha? Yes, yes. Steady. Okay. Linis tubig sa labas mamaya. Hmm.
May delivery. Hmm, hmm, hmm. Ako may delivery. Ay. Hi. <laughs> Kaya pala. <laughs> Issue. <laughs> Wala eh. Kuwan lang ako. <laughs> Abang, kuwan, abang magpapahinga sana. May aso nga. Andito oh, nakahiga. Sorry. Ano ba yung chat mo? <laughs> Mag-ingat. Mag-ingat, jowa. <laughs> Mag-ingat ka. Shout out sa jowa ko. <laughs> Kaya pala daw. Hindi daw ako nakapag-reply sa kanyang mensahe. <laughs> Busy kasi ako. Busy oh. Tutupi. Kasi yung bisita ko rito. Hindi niya ako tulungan. Shout out sa jowa ko. Huwag kang magtampo, jowa. <laughs> Huwag kang magtampo, jowa. Tutupi lang ako. Hindi naman ako nang bababae. <laughs> Wala namang, wala namang, <laughs> wala, wala kang dapat ipangamba. <laughs> Huwag kang, huwag kang mangamba. Sorry, hindi ako nakapag-reply agad. Hmm? Mm-mm. Na, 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 na. Na, na, na. Kaya pala. Kaya pala, pala. Ano? Ano sabi mo? <laughs> Gigigil ako dito sa bibi namin eh. Si Stevie. Si Stevie. Yan. Mag-ingat sa pagsundo at pag-uwi, jowa ko. Gutom ako. Sasaing na ako yata. Parang kulang yung epekto ng okra. <laughs> Nagutom ako. Mm. Jowa. My community guidelines. Hmm. Jowa ko lang. Shout out sa jowa ko. <laughs> Shout out. Sarap talaga natulog mo. Wala kang pakialam sa akin. Hmm? Anong pakialam ko sa'yo? Wala akong pakialam sa'yo. Sige. Wala akong pakialam sa'yo.
Bibilihin ko. Anak ng chorba, chorba, chorbahan, chorbahan kami. Magchorbahan. Tara, kape tayo. <laughs> Para dyan tukin. Sarap ng tulog. Ay. Ay. Hmm, wala na jowa ko. Wala na si jowa ko. Hmm, shout out <laughs> sa mga taga Pangasinan dyan, sa mga kamag-anak ko dyan sa uh, Balili, La Trinidad, uh, La Trinidad, Benguet. Yan. Yung mga Angway at saka mga Panclan. Hello. Siyak anak ni Puring nga Caniedo nga mga pan. Apong ko ni Victor nga mga pan. <laughs> Maramid. <laughs> Shout out. Kanye, ay Caniedo, oh, mga pan ang Angway. Angway clan, mga pan. Tao Bontoc Mountain Province. Uh, Balili, La Trinidad. Kabagyang may Caniedo kada mga pan. Hello, hello, hello. Artista na ako. <laughs> Nagigigil. Nagigigil ako. Mm-mm-mm. Sa alaga ko. Mm. Mm. Ano na kape? <laughs> Nananaginip. Nananaginip na. Nananaginip na ang alaga ko. Tara na, Stevie. Walis na tayo sa labas. Hmm? Ay, magmamap muna ako. Hmm? Hmm, tignan mo nga yung dumi. Nakapalitan ng kon ko. Bedsheet. Papalit ako ng bedsheet. Kasi yung aso. Ano? Welcome to my live. Live? Walang nanonood. <laughs> Nakakabang. Ah. Naman kayo. <laughs> Manood naman. Manood naman kayo. Kakayo. Kakayo. <laughs> Ano na, bye-bye na. Ako'y busy na. Hindi na pwedeng ayun yung mga bawat detalye na ginagawa kasi Hindi pwede. <laughs> Kasi hindi pwede. Lilinis muna ako sa labas. Anong pahinga-pahinga. Tama na. Kasi nagpapahinga na yung ano. Yan. Siya na. Siya na humiga sa kama. Kaya ako, tapos na ako minom ng kape. Hello, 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 hello. Hello. <laughs> Hmm. Ba. Mm. Ano? Bye-bye na. Babush. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na talaga. <laughs> Kakabuang pala pag nasa live ka, walang nanonood. Sarili mo lang ang kinakausap mo. Dahil wala. Wala, wala. Sige na, bye-bye. I love you, jowa. <laughs> I love you. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka, jowa. Sige na, bye-bye. Hmm? Hmm. Bakit ayaw? Ulan na. Magkapote ka. <laughs> Dito wala na. Tapos na. Tapos ng ulan. Malakas ba yung ulan dyan? Ingat, madulas ang daan. May payong ka ah. May payong ka naman eh. Mga mamaya mawawala din yan ulan. Dito saglit lang. Tapos hindi naman malakas. Sakto lang. Kaya lalabas na ako para magwalis ulit. Ha? Ha? Ah, okay. Di mabuti. Hindi talag eight. <laughs> Talag seven lang. Oh. Buti hindi talag eight. Kasi kung talag eight or talag nine, baka maanod ka. <laughs> Nakakatawa siya. <laughs> Nakakatawa. Joker. Oh, nakakatawa ang joke na jowa ko eh. <laughs> Hindi siya talag six. Talag seven. Oh. Ingat ka pag naging talag eight at saka talag nine na yan. <laughs> Sige na, mag-ingat na. Mag-ingat, jowa. Love you. Chop chop mama. <laughs> I love you, jowa. Chop chop mama. Mm. <laughs> <laughs> Buti hindi utot tong alaga ko eh. Sarap ng tulog niya. Simula kanina umaga. Ngayon lang ulit natulog. Hmm, balahibo mo, naglalagas balahibo niya, magpapalit. Papalit kasi mainit siguro. Kaya lalagas. Falling. Falling for you. Finally. My heart. Sige. Sabi na, wala nang magawa. Yan na, bye-bye, jowa. Hmm, jowa. <laughs> Nagkape, nagkape lang ako, wala na. Nakakabuang magkape. Na, bye-bye. Bye-bye. Sarap ng tulog niya. Sarap ng tulog na. La la la. La la la. Nananaginip po. La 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 la. <laughs> Gigil ako sa kanya. Gigil mo ako eh. Tulog na tulog oh. Hindi niya ako pinapansin eh. <laughs> Bibisitin natin. Tulog na tulog, sarap na tulog. <laughs> Ayaw niya. Ayaw niya na lang. <laughs> Sorry. Gigil mo ako eh. <laughs> Hmm, gigil sa'yo. Hmm? Sorry. Sarap-sarap kasi. Pag ako nananahimik, kinukulit mo ako, kaya kukulitin din kita. Para mamayang gabi, masarap tulog mo. Hindi ka matulog. <laughs> Hmm. <laughs> Hmm. Bibi ko. Bibi ko to. <laughs> Gigil na ka eh. Huh? <laughs> Ah. <laughs> Mainis na siya. Kasi pagtatayo ako, alis ako ng kwarto, sasama na naman, di na naman makatulog. Tapos pa sa akin, oh, kasi. So, eh, eh. <laughs> Yan na, babay na. Ay, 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 inat, inat na, oh. Ayun na. Tingnan mo yung kama ko, palitan ko mamaya. Palit ako ng bedsheet. Sa Kubricams. Yan na, bye-bye. Ingat, jowa. Ingat, bye-bye. Ayaw ko na. Ayaw na. Sa susunod ulit. Pag may manunod na ang kwan. Point one. <laughs> Bye-bye. Babush. Ay, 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 ay. Paano ba ito?
Aking nani. Nani, nani, nani. Teneni. Ano ba to? Hmm. Ay, sarap tulog niya pa din. Di pa rin sila busit. Natulog. Ano kasi kinukulit mo pag uh, papahinga ko eh. <laughs> Ngayon, nag-umpisa ka na matulog. <laughs> Love you, bebe. <laughs> I love you, bebe. Ano, ano ko na. Tutulog pa din yan. Siyempre. Eh, ginawa niya, oh. Galing siya sa labas. Balahibo niya. La, la, la. Mm-mm. Ano, ano natin. Sige.